Hello, part two na po ito. Welcome back to my YouTube channel. Hello guys. Ayan. Uh, lalakarin na lang po namin papunta doon sa place namin. It will take time yun. Uh, siguro mga an hour pa guys. So, ayan. Nakapag-breakfast kami sa ibang town. Ayan, merong nagkakagulo rito. So, I decided na itong view, makuhanan ko at the same time. Um, magtutokis ko sa inyo guys. So, shout out to every one of you. Hello. Sa mga new subscribers ko, hello po. Shout out to every one of you. Hi. So, ito po yung kabilang barrio, which is Bexhill. Ah, Bexhill-On-Sea. So, ayan oh guys. As you can see, talagang napapaligiran kami ng ano, na beach view rito. So, ayan guys. Enjoy watching. Ayan oh, pakilala ko na nga sa inyo yung aking kasama sa paglalakad ko, yung aking uh, amiga, si Ola. Aurelia Cabotage, hello. Ayan.
Hello guys. Thank you for viewing my friend's uh, video, and uh,
Ayan, medyo. Ayan, ayan. At,
would be grateful if you'll be able to subscribe to channel.
yeah, thank you so much. Ano, ano po yan, English spoken ng England siya, ha.
And
So, ako Tagalog lang nakakayanan. So, ayan guys, shout out to every one of you.
uh, please subscribe kayo kay, kay tita nyo dito, guys.
<laughs>
Supportahan natin. We're here to support each other. Mwah!
Yeah.
Bye for now, guys.
So, yeah.
Bye.
Ayan guys, so, medyo pabayaan ko muna sa doon sa isang side para medyo manamnam niya yung hangin na may pagka lamig pa rin. Pero ayan, medyo okay na yung araw. Pero talagang hindi po pwedeng hindi kami magsuot ng jacket. So ayan guys. Ayan, as you can see, napakaganda naman ng view rito. Pero ang tanong, kakayanin pa ba namin yung paglalakad namin ng sa kabilang baryo?
Yes, we do.
Yeah, we do daw.
Worth it.
<laughs> Yeah, so nagpagasolina naman kami ng tummy namin. So kaya siguro kaya kayanin pa yan. So ayan po. Ayan guys, keep going pa rin kami. Ayan oh, napakaganda ng lugar na to guys. Kaya lang, magtsatsaga tayo talagang uh, magkaroon ng mga ugat-ugat sa binti sa dahil sa layo. So kung nasa kabilang baryo kami, and then sasakay naman kami ng bus, ay grabe. Sayang din kung i-convert na naman namin sa uh, pera dyan sa atin. So we decided na habang uh, gumagalaw pa yung mga legs namin, kumikilos pa yung paa, sige lang. Uh, hanggat makayanan namin. So ayan ang surrounding guys. But yeah, medyo uh, past ten na po kami ng umaga. So kaya ayan, umuusbong na ng husto si Haring Araw. So ayan, napakaganda ng maraming nag-ano, naglalakad-lakad. Pero magaganda rin po yan guys, yung mga building, yung mga mansion. Ayun. Ayan.
Huwag lang hingalin ang husto si tita. Ayan yung mga mahal na mahal ng dagat at may makukuhang isda. May mga lumulutang-lutang na rin dyan na mackerel. Doon, doon, doon po banda, medyo may nag, namimingwit na ron. Kaya lang medyo mahangin. So, yung maililipad lang sa pangpang, so makakakuha siguro sila. So, ayan. Doon, mandun pa po kami sa malayong malayo. So, it will take an hour bago namin marating yung baryo namin. Ibang baryo ito, Bexhill-On-Sea. Sa amin naman is Saint Leonard's on Sea, which is Hastings. So, ayan guys. Ayan guys, pahinga muna tayo. Ayan, i-focus ko muna yung pebbles. Ayan oh. At ayun. Tama-tama guys, pagdating ng summer, negra na ako. <laughs> Dahil kahit po yung ano, yung spring pa kami na malamig pa yung panahon, pero nakakaitim din po yung ano nila, yung araw. Oh, yung pinaghalong lamig at init. Tapos pag naka-expose talaga yung mga part ng skin namin, umiitim din po talaga guys. Ang pag-itim pa naman dito, hindi kagaya doon sa Pinas. Dito sobrang itim mo talaga. Pero babalik din naman yan pag dumating na ng uh, autumn and winter. So ayan. So magtiyaga muna kaming umitim. Basta may support lang kami, like magsuot kami ng hat and shades. So okay na po yun. Pero naka-coat pa rin kami talaga. So ayan, ang ganda sana guys kung dito kami nakatira. Ayan oh. Eh wala eh. Doon lang kami sa kabilang ibayo pa. So keep going lang po ako. Ayan guys, yung mga cottages niya yan. Ah, mga nabili na yan ng mga puti. Beach hut kung tawagin, yes. Para sa summer, pwede na sila dyan mag-ihaw-ihaw. Dyan na sila magpapalit kung gusto nilang mag-swimming doon. So ayan, sana ako rin makapag-purchase. <laughs> Hanggang panaginip na lang guys. <laughs> Kahit kulungan ng ano, ng aso, wala ako eh. <laughs> So ayan po. So ayan, naiba naman kami ng ano, baryo guys. Yung mga doon sa inakyat namin, mga uh, West Hill, East Hill, doon lang yun sa lugar namin guys. So umiba naman na kami ng
Yan, puntahan namin yan. Uh, ano, daanan natin doon kamo ni Galley Hill.
uh, Galley Hill naman ang dadaanan pala namin. So mag-shoot pa kami doon guys. Keep going lang sa panonood. Thank you so much. Ayan guys, paakyat na kami doon sa ano, Glyne Gap na kami. Glyne, ano ba?
Galley Hill.
Galley Hill sa Glyne Gap. Uh, akyat na kami doon, no. Pero medyo malayo-layo pa rin guys yung ano. So, sige lang. Ayan guys, oh, aakyatin pa namin yan, Country Valley. Ito sa may Glyne, Glyne Gap na papunta doon sa, uh, ano tawag dito?
Ayan na naman tayo guys. Kala nyo flat. Umaakyat na kami paunti-unti. Ayan. Grabe, nakaka-half. Wala pa, di pa naka-halfway. Ayan guys, halfway na kami. Kukuhanan ko lang saglit ito bago kami dumiretso. Ayun, doon po. Malayo-layo na rin. So, keep going, ano, keep going lang ang tita nyo. Grabe. Ayan guys, damong ligaw. Kagaganda. Ayan guys, Galley Hill. Galley Hill Top. Bexhill. Ayan guys, pababa na kami. Ayan. Doon, malayo pa rin. Ayan guys. Matayog ang lipad. Ang sigel ng Bexhill. Ayan guys, nasa tuktok na kami. Ayun po doon, no? Umakyat, pata pataas, pababa, then ayan, bababa na naman ulit, then aakyat, pan, papunta roon, then pababa, then malapit na po doon sa ano namin, sa bayan namin, sa uh, Hastings. Bexhill po ito. So ayan. Ayan, marami pa rin naglalakad. Although mainit na guys, ten A M na po ng umaga. So ayan, shout out to every one of you. Thank you, thank you so much po talaga sa mga new subscriber ko. Ayan. Uh, shout out ko po kayo, pero magparamdam kayo para ma makilala ko naman po kayo. So thank you so much for watching. So don't forget to like and share. Tsaka paki-push nyo rin po little button ni Tita Lorie. So ayan, mm, ano po, uh, happy weekend po sa inyong lahat. So bye muna po for now. Then magkaroon tayo ng susunod ulit. So bye-bye muna po. Thank you so much for watching. Bye!